Okay, so mga guys, so nandito na tayo kung saan po tayo ang pwesto ni Boss Dan po dito sa presyo mga relo niyo. So nagbakasyon si Boss Dan, no. So tungkol doon sa mga relo natin, kung alamin natin kung ano ang mga presyo na ulit ang mga. Hello. Good morning, Boss Waray. Oh, shout out. Oh, good morning sa mga bakasyonista. Oh, good morning. Oh, Boss Dan. Good morning din po sa lahat ng mga ano natin. So dito tayo mga so update lang natin mga presyo natin sa mga relo ni Boss Danny. So morning po sa mga bagong nagbakasyon. So update natin sa mga ibang mga relo na rito sa mga iso. So isang diretsuhan na lang tayo ng mga iso. So ito. So boss, magkano nga presyo pa to, boss? Wala. Magkano?
3.
3,000 to mga guys, mga tag 3,000. Mayroon naman tayo rito sa mga fossil. So mga ito, magkano naman to sa fossil natin?
2,000. 27.
27. Ayan, mga 27 to mga guys, sa mga ganito ah, yung mga pero ano. Yan, to 2,000. Ito 2,000, ito 27, no. Ito Rolex to, no. Yan, mga 27 to mga guys, yan, mga ganyan, no. Mga Rolex, no. So mga ganun ng ori. So ito, ano naman tong relo natin, boss? Carter?
Oh, Cartier.
Carter. So magkano nga presyo naman to?
27.
27 yung mga guys, so Carter, yung mga about ng Carter natin, no. Yung mga ganitong ori na ano. So mayroon naman tayo gold plated dito mga ano, Carter din to.
Parehas yan.
Yan. Yan, mga ganitong ori mga guys. Yan. So ito po yung makina natin, yung mga ganon. So yan. So 2,800, 27 dito mga presyo mga guys. So yan, mga ganitong ori. So mayroon naman tayo ito mga, so iba't ibang mga hugis dito mga guys, mga ano dito, mga dial bas, mga gaganda dito mga. So mayroon dito ito, mayroon naman tayo ng ano, yung mga ganitong ori mga guys. Yan. Yan, sa mga So dito naman tayo sa ano, mga ganitong ori po mga. Ano to mga dito naman Boss Oray.
Ito, 1K.
O 1,000 to 1,000 to mga presyo.
1.5.
So 1,500.
1,000.
Yan mga 4,000 pambabae ito, no? Yung mga ganito. Ito 4,000 to?
Di, 1,000 lang yan.
1,000 lang to pala to pambabae na to mga so mga ganitong ori na ano niya, no? Yan, 1,000 lang to mga. So negotiable pa naman siguro to mga, so tawaran niyo to kung mayroon pang adjustable to mga to. Ito 1, ito 1,000 din, Michael Kors.
1.5 yan. 1.5.
1,500 Michael Kors pala.
Ito lang ang 1,000.
Ayun, ito 1,000 lang ito.
Ito, 1.5 to.
1,500. So ito Michael Kors 1,500. Yan, Michael Kors. Yan. Yan, mga klase Michael Kors mga isa. Michael Kors. Yan, ganda nito. Oh. Ayan, dito lang kay Boss Dan. Michael Kors 1,500. Ayan, so, parang galit na ano ah. So ito naman boss, magkano naman to? Ayan, dito sa mga ganito naman. Ayan. So magkano naman to?
7.
O yan, sa mga ganitong ori, mga ano, so Bugrali. So 2,700 to mga guys, sa mga ganitong ori na ano. Ayan. So ayan, 2,700. Yan, about ng mga ganitong ori. Oh. Ayan. So mga ganito ha. Dito lang kay Boss Dan. So mga brand new to mga guys, hindi mga segunda mano to mga about na mga yan. Ayan, 1,000 to 700. So dito na dapo naman tayo dito sa mga ano. Itong ano, Citizen. Ah, Seiko 5.
Ano yan?
Seiko 5.
Parehas lang siguro, parehas lang yan.
Ayan. So mayroon tong Rado ganito.
1.8 lang ah.
1.8.
Yung Rado mo, Bustan, 1.8 lang to, no?
Rado natin, Boss Dan. Oh, 1.8 lang sa mga dito, 1.8 lang to sa mga Rado mga guys.
1.8.
Yan.
2.7 po.
So ito po yung mga Oreo ha. Yan ha. 1.8 lang yung mga ganito sa mga Rado ba yung guys ha. Oh, 1.8 lang. So mayroon din ganitong look ng mga Rado. Oh. 1.7. Ito boss. Kano to?
1.5.
1.5. Kaya mga ganitong oras, 1.5 to mga ganito, black dial, so may mga gold DT dito, mga ganitong ori na ano mga oh, mga presyo ano, 1.5. So dapo naman tayo rito sa mga ano, katulad nito. Ito boss, magkano to?
Parehas lang yan.
1.5 lang din. So stainless siya, mabigat din to, mga ano, 1.5 to.
May ano yan,
1.5. So mayroon na tayong mga pang babae Rolex. Ang Rolex natin pang babae magkano?
2.5.
Ha?
2.5.
2.5 Rolex pang babae natin mga siya. 2.5. Iba't ibang color win din at ibang mga dial mga isa.
1.8 lang to si Patek Philippe. 1.8 lang to siguro eh. Magkano 2.7 po.
Patek Philippe, so 1.8 lang daw mga presyo dito. Yan, dito sa mga mababa mga katay kumpara. So doon tayo sa mga doon sa kabilang lamesa po mga guys. Ay, si ma'am. So sa kabilang lamesa po, so yung may mga highest price po dito si kumpara doon sa unang lamesa, no. So ito dito sa mga ito magkano to ba ito? Depende rin Rolex. So mga Rolex natin ng ganito. Magkano? So 2,500 to mga ganitong oring yung Rolex to ganito mga guys. Ha. Yan sa mga Rolex natin. Yung mga Rolex 2.5 lang ha. Yan. So mga medyo masilaw na, no. Yung ano na to? Ito mga ganito. Yung Rolex din to. Ito mga ganitong gold plate din na black dial. 2.7. So mga 2.7 lang to mga isa. So mga ganon na bag, mga ano, 2.7 lang to mga. Yan. Yan. So dito tayo sa ano, mga ganito po ma'am. Madam. Kano mga presyohan to?
2.7.
2.7 na mga 2.7 lang din mga presyohan dito.
Ayan, iba price niya.
Ito.
4.5.
Yan, sa mga ganito mga guys, so dito 4.5 to mga hilera to sa mga ganitong look to. Ganitong ori na relo natin.
Ayan, may lock pa yan.
Medyo yan. 4.5 mga ganitong ori mga relo to, 4.5 to mga siya. 4.5. Yan. 4.5 lang sa mga gandang look dito mga guys, mga ano, ori oh. 4.5. Yan mga guys, 4.5 to mga itong hilera to rito, mga 4.5 to mga. Yan. So mayroon naman tayo rito mga Seiko 5. So Seiko 5 natin magkano?
Yan, 4,000.
4,000 ito mga ganitong ori na Seiko 5 mga isa, 4,000 to to. Ayan, Seiko 5 4,000 to mga isa. Yan, 4,000. Yan, 4,000 yan, ganyan.
Wala na yung
So mayroon naman tayo rito sa mga ano tungkol mga ito ganito.
lagay dun sa siya.
So ganitong klase. 4,500 din itong ganitong klase na Seiko. Seiko Divers to, no? Seiko Diver to pero.
S.
Ah, Seiko S, mga 4-5 sa mga ganitong order. Dito Seiko S yan, mga ganito. Saan ba kayo nagbakasyon? Yan. Samar?
Oo.
Yan ito, katong mga 4-5 to mga ganitong ori na Seiko S to mga isa. Seiko S yan, katulad nito. Ah, itong Seiko 5 na itong black ay red dial. 4-5 din to. 4-5 din mga presyo nito. 5 4-5 yan mga ganito. Yung red dial no mga ito, 4-5 yan ganito. So, yan. So yan ang makina mga guys. Oh. So may nakatali to. So mga guys, hindi natin masyado naangat no. Yan, may nakatali to. 4-5. So meron naman tayo dito mga ito mga divers. So ito mga divers natin magkano?
4-5.
4-5 yan divers natin mga guys.
Ito lang 3-5.
Ayan. So itong apat na piraso ang 4-5 na Seiko divers po mga guys. 4-5 to. Mga divers na to yan.
Lima yan.
Mga 4-5 to mga guys. Ha? Ito mga iba't ibang dial to mga guys. 4-5. Ito katulad nito 4-5. So hindi ko na maninag mga guys. So ilang meters po ang pwede po ito sa dagat mga guys. 200 meters. Ah, 200 na ba? Yan, maganda to. Mas maganda pa sila ito mga guys. Ito naman dito ang tag
Ito 4-5 to.
4-5 ito.
3-5.
3-5. Ito itong divers na tag 3-5 ito mga guys. Yung mga local yan. 4-5 yan. Ah, 3-5. Tanggal to. Oh, dyan. Ito mga 3-5. Meron pa itong 3-5. So, pag may nagtatanong pa ng mga guys, so pagkatulad naman sa mga Invicta natin, ganun pa rin ang presyo, 4-5 pa rin negotiable para mga presyo. Mga Invicta natin, yung katulad ng mga Invicta to. So, ilera, hindi pa rin pagbabago, hindi pa rin nagbago ang mga presyo ng mga Invicta natin, mga 4,500 pa rin yan. Ayan. Okay, so pili-pili. Ayan. Ayan. Okay, so dito mga guys, so, ang daming mga pwede mo pagpipilian dito mga relo ni Boss Danny. Yan. Sa mga relo ni Boss Danny dito, ang dami. Boss Dan. Yan. So, Okay. Yan.